Ah, magandang araw po sa inyo. Ako po ay mangunguha ng tinatawag nilang sabidugong. Ito daw po ay napakainam. Ihalo sa sardinas o sa bulanglang. Ako po hindi pa po ako nakatikim ito. Nais ko pong subukan kasi napakaraming tao dito sa amin sa Bataan na nais kumain ito. Dahil napakasarap, napakalasa. Lalong lalo na sa bulanglang o sa sardinas. Kaya ngayon po, mangunguha ako, susubukan ko nga kung totoong sinasabi nila. Napakasarap nito. Dami po siyang bunga. Ah, mahal din daw po sa palengke to. Oh. Dami po. Napakasarap daw pag ganito, lalo sa bulanglang. Haluan mo daw itong inihaw na bangos. Ako po, subukan kong gulayin.